Hello? Nakikita niyo yung restaurant na yan? Yan ang yung sikat na kainan dito sa Taichung. So, ituturo ko sa inyo kung paano pumunta sa Taichung. This is Taiwander21, Manas for short. Nandito ako sa Taiwan. Yan, ngayon. Nandito ako sa Taichung, sa pinuntahan ko. At ito nga, eh, marami ditong dayuhan ng kainan ng mga pagkain Pinoy. Yan. Tuturo ko sa inyo kung paano pumunta. Mula sa Taichung Station. Yan po ay lalakarin lang papuntang doon sa parang Mang Inasal. Yan. Ayan na naman po, nakita niyo naman, Taichung Station. So, lalakad na nga po ako papunta doon. Ayan. Makikita niyo naman, oh, para akong artista. Napiling artista. Siyempre, pagbaba dyan, makikita niyo yung magagandang view. Ito nga pala guys, yung paborito kong puntahan. Taichung Station. Pinaka-favorite kong station dito sa Taiwan. Ewan ko lang kung sa ibang station hindi ko pa napupuntahan. Pero napuntahan ko na yung iba, bali sa Taipei na lang ang hindi ko pa napupuntahan. So yan nga, guys, bagong ulan yan. Kasi parang time na yan, bagyuhan. Pero hindi naman, ang tinamaan ng bagyo ay sa bandang south ng Taiwan. Ito kasing Taichung pa north na yan. Kita nyo naman, oh, basang-basa pa yung ating nilalakaran. Ayan, oh. Kita nyo yung tinuturo na building. Dan po tayo pupunta. Sa side na yan, may lalakaran tayong, ano, bali kakanan tayo dyan. Yung building na yan. Pinakamagandang tanawin dyan. Yan. Didiretsuhin lang po natin yung lakad na yan. Papunta doon sa malaking building. Yan. Siguro, hindi naman po tayo maliligaw na dyan. Kasi, isang diretsahan lang yan eh, mula doon sa Taichung Station. So, bali, tatawid po kami dyan. Ayan. Makikita naman po ninyo ang ganda ng ano, view. Favorite na ano ko to, park. Siyempre, yung ano dito, malapit lang din naman po yan sa south. Ayan. Siguro mga 2 hours. Yan na nga po, nilakad nga po namin yan mula doon sa Taichung Station hanggang doon sa building na sinabi ko. Ayan o. Pagliko po ninyo ng kanan, yan. Oh. Yan na po. Makikita niyo naman po yung bus, oh. Tingnan niyo po yung pabalik.
Yan po yung pabalik. Yan ang hindi po kayo maliligaw pabalik kasi paglabas nyo dyan sa way na yan, makikita nyo na yung train station. Malapit lang guys. Pwede nyong puntahan. Puntahan nyo kung gusto nyong kumain ng pagkain Pinoy. Siyempre tayong mga Pilipino, hinahanap natin mga pagkain Pinoy. At yun nga po, nilalakad namin papunta doon. Didiretsuhin lang namin yan papunta doon sa train station. Kita nyo naman yun, oh. May mga bus na punta doon. Isang way lang yan. Kaya hindi kayo maliligaw mga Pinoy. Mga Pinoy dyan. Siyempre, ang hanap natin, mga lutong bahay na pang Pilipino talaga. Kaysa kumain tayo sa mga fast food, dito na tayo sa lutong Pinoy. At least ano to, talagang masasarapan tayo dun sa pagkain, tas mura pa. Depende rin sa ano, kasi siyempre, iba pa rin naman yung presyo dito sa atin, sa Taiwan, kaysa sa Pinas. Yun nga po, yun nga yung buong malaking building na yun, oh. Tingnan mo. Malapit lang, isang lakaran lang yan, oh. Isang diretsahan lang. Kaya hindi kayo maliligaw kung gusto nyo kumain ng masasarap na food. Parang mayroon pa rin dyan sa Taichung eh. Sa susunod na vlog ko, ayan. Tuturo ko rin yun sa inyo yung isa pang kainan dyan. Kaya hindi tayo magugutom. Hindi laging McDo, McDo. Siyempre, pangit din naman yung laging fast food, McDo. KFC. Sige guys, thank you. Maraming maraming salamat. At ako po ay uuwi na. Thank you, thank you. Maraming maraming salamat. Sana ay may ano kayo.